Meron pong nakaambang dagdag singil sa kuryente sa susunod na buwan. Ito'y matapos aprubahan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang dagdag singil para pondohan ang mga planta para sa renewable energy. Nakapaloob po ito sa Feed-in Tariff Allowance o FIT-ALL na makikita sa ibaba ng electric bill. Ayon po sa ERC, ang singil ngayon sa na 8 sentimo kada kilowatt hour ay magiging 11 sentimo na sa darating na Marso. Yan po'y katumbas ng 7 pisong dagdag sa bill na mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan.
Kulang, in other words, yung 8 centavos na kinokolekta sa atin para punan yung pambayad dun sa mga renewable energy na sinusupply naman sa atin. Ang baba kasi ng WESM rates natin. Eh, ang sistema ng pondo, kumukuha din siya sa WESM. Dahil mababa yung WESM rate natin, kailangan punan natin ng separately sa pamamagitan nitong FIT-ALL allow.